Kas agtungpal iti bilin, umuna pay agdaydayaw ti Dios mannakabalin iti amin, nagbalin nga langit, nagbalin nga daga, nagbalin nga tao. Ket magdayaw iti pinarsua ni Ama Adan nga Dios Espiritu Santa, Ina Eva. Ina magdayaw iti divino personal ti Dios Ama, Ama Martiniano, Managilud, Damagan, Talusig. Ina magdayaw ti divino personal ti Dios Anak, Inay Maria Conchita Santiago Ilagan. Ina magdayaw kadagiti umuna nga trumpeta, maestro, maestra iti Promised Land ken ti Motherland, ken dagiti madama nga agipalawag ti daytoy nga sursuro, no kasano panangisalakan daytoy nga bagi ken ni patay para ti biag agnanayon. Ina magdayaw ti dua nga ayat nga naggapuanak, Narciso Rosita ti amak, ket Rosita Narciso ti inak. Ket siak ti bungana, Narciso Mili ti daytoy nga sursuro, nga addaan dagus ditoy Motherland, 2nd Jerusalem, Barangay San Manuel, Naguilian, Isabela, Cagayan Valley, Region 2, Philippines. Naayat nga lawag tayo amin, kakabsat, ti aldaw iti Domingo, aldaw ti Ama, kakabsat. Kabsat, adtoyak manen nga umay mangilawlawag ti innak met naammuan ti daytoy nga sursuro. Sursuro nga pagayatan ti Dios daytoy, kakabsat, ta haan nga inadaw iti libro, wenno haan nga nabasa iti aniaman nga papel, wenno haan nga naisurat-surat iti aniaman nga papel, kakabsat. Ta daytoy impagteng ni Ama Martiniano, kakabsat. Ta ni Ama Martiniano maysa nga natudingan nga immay mannubbot, kakabsat, kadatayo. Iti dakkel nga kua daytoy, ang malaking kaanuhan po ng katuruang ito, ito po ay hindi po kagaya ng relihiyon, ito, mga kapatid. Pero ang relihiyon, pag sinabi mong relihiyon, ang usapan ay tungkol sa Diyos o kaya o Panginoon, no? Kahit din ito po, hindi lang po ang usapan dito ay ang Diyos. Kundi ang usapan dito, paano tayo nabubuhay sa lupaing ito? At saan nanggaling ang buhay at katawan natin, kabsat? Kaya ito yung gusto ng Ama na ipaliwanag ng mga relihiyon, pero ang sinunod kasi, mga kapatid, ay ang aklat. Kasi ang aklat na yan ay nanggaling sa talino ng tao. Kaya tinutupad nila yung aklat na yan, kasi pag hindi nila tinupad, kasi maging sinungaling kung sinong mga author niyan eh, sino mga gumawa. Maging sinungaling sila. Kagaya niyan, sinasabi, maraming propeta ang gumawa ng aklat na yan. Kasi yan ay napakinggan nila ang salita ng Diyos.
Pero hindi po. Yan ay galing sa talino ng tao. Ito ay hindi nanggaling ito sa talino ng tao, kundi ito ipinagsasapilitan ng katuruang ito kasi dito mo ito ay mabigbigan.
Malalaman, kilala.
Dito mo makilala ang salitang Diyos, mga kapatid. Pinapaliwanag ng katuruang ito na makilala ang Diyos ay dapat na kilalanin natin.
Kailangan, hindi dapat. Kailangan, hindi dapat.
Kailangan kilalanin natin ang Diyos. Hindi yung, kasi ang kagustuhan ng Diyos, yung makilala natin siya. Hindi yung,
Paniwalaan lang. Hindi yung paniwalaan lang.
paniwalaan lang na hindi natin siya nakilala.
Kilala.
Hanggang sa salitang Diyos lang, mga kapatid. Kundi ang gusto ng Diyos,
Makilala natin.
makilala natin at maintindihan. Di kaya't na mabigbigan tayo isuna. Oh. Makilala natin siya. Hindi yun lang pinaniwalaan natin na hindi natin siya nakilala. Pinaniwalaan mo, naniwala ka nga na may Diyos, pero hindi mo naman kilala kung sino yung Diyos na yon. Oh. Kagaya nga sinasabi dito, Ama. Yung salitang Ama, maraming nakinig, maraming na ano na may Ama.
Pero
Nasaan yung Ama? Nasa langit. Paano mo naging Ama ang langit? Oh. Yun, malaking katanungan yun, mga kapatid. Kahit sinong leader ng simbahan, hindi nila maipaliwanag bakit mo naging Ama ang langit. Kasi nariyan yung lumikha sa atin. O, yung tanong, paano kanya nilikha ng Ama? So, humahaba yung katanungan.
history.
No? Paano mo naging Ama ang langit? Kasi siyang lumikha atin. Paano ka nilikha? O. Nilikha ka ng Ama. Paano ka nilikha ng Ama? So, hindi po masasagot ng mga nagbabasa ng mga aklat na yan, mga kapatid. Kundi, dito po, pinapakilala po yung iisang Diyos na pinanggalingan natin, na yung kanyang naging langit, naging lupa, at naging tao, dito po tayo nabubuhay. Siya ang galing ang ating buhay. So yung galing sa isang, yung Diyos na makapangyarihan naging tao. Naging tao muna siya, mga kapatid. Kasi siya ang unang nagpamilya sa mundong ito. Si Ama Adan. Wala ho ritong istorya tungkol kay Kristo. Kasi si Kristo wala, sabi ni Ama, yan ay gawa lang ng talino ng tao.
Kaya upang matabunan o upang itago ang katuruang ito, mga kapatid. Kaya nga yung aklat na yan, yan ang naglinlang sa ating lahat, mga kapatid, sa aklat, ang aklat na yan.
Yung takip ng katotohanan.
Oh. Kaya nga magpasalamat tayo kay Ama Martiniano kasi ang katuruang ito ay kanyang inilabas, mga kapatid. Kanyang ipinaliwanag ang katuruang ito, mga kapatid.
Opo.
Matagal na ako dito. 1989, nakarating ako dito sa Isabela. Pero ano ang hindi nga ugot ko ah. Kamuting kahoy.
Diyos. May nakan nga bigat.
Ay, may ano bigat.
Bawal na.
May the cleanliness and sanitation kano. One. Sige, hampay nga rin. Kayo maglingay, ito na kayo. Kaya kayo maglingay.
Nagiging na. Wala na.
So mga kapatid, lalo na sa ano, maraming nag-i-spiritual, ang sinasabi nila, sila daw ay nakita na nila ang Ama.
Oo.
Sila raw ay tinuruan na ng Ama.
Opo.
Sinong Ama ang nagturo sa inyo?
Umunod remodak nupay.
Oh.
Iti daga.
Sa Promised Land, si Ama Martiniano, ito siya ang nagturo sa amin, mga kapatid. Kasi ang sabi niya, salita niya, ano ang kanyang inilabas na katuruan? Itong katuruan ito, iisang Diyos na siyang may likha ng tatlong persona, mga kapatid.
Isang Diyos.
Pero, sino ang nakaano sa kanya? Maraming nag-i-spiritual na sila ay tinuruan ng Ama. Sinong nagturong Ama sa kanila? So yung sabihin makapangyarihan na Ama, sino yung makapangyarihan na Ama?
Iisa lang naman yun. Iisa lang.
Oh, iisa lang naman ang Ama.
Oo, iisa.
Yung Ama na Espiritu na hindi nakita, yung Ama ni Jesucristo. Hindi nyo po mapatunayan yan, mga kapatid. Kahit po tayo magharap-harap, hindi ninyo mapatunayan na yung Ama ni Jesucristo, na espiritu na hindi makita, hindi ninyo mapatunayan yan. Pero yung katuruan ito, yung Ama na sinasabi namin na si Ama Adan, yung Diyos na makapangyarihan naging tao, siya si Ama Adan, mapatunayan, mga kapatid. At siya ang Ama ng buong sanlibutan. Siya ang hari ng buong sanlibutan. Kasi siya ang unang tao dito sa mundo. Wala nang iba. Mga kapatid. Yung sabi ng kapatid, sa science, yung aklat ng science, lahat yan ay galing sa talino. Mga kapatid, kahit ano pang klaseng aklat yan, galing na sa talino ng tao. Mga kapatid, lahat ng itinuro sa atin, galing na lahat yan sa,
Ano?
lalong-lalo na sa eskwelahan, nanggaling na yan sa talino ng tao. Mga kapatid, bakit ang Diyos ba nag-aral? Ha? Hindi nag-aral ang Diyos, mga kapatid.
Pero siyang nagbigay ng talino.
Pero siya ay makapangyarihan. Iba kasi yung makapangyarihan kaysa yung nag-aral eh. Yung nag-aral, yun ang talino. Pero yung kapangyarihan,
Wisdom.
oh, siya yung Panginoon. Yung Panginoon ang makapangyarihan. Pero, hindi, ang Panginoon na hindi ho maghuhukom. O kagaya yung binasa nyo sa aklat, ang Diyos na yan ay maghuhukom. Hindi po. Kasi ang Diyos dito ay liwanag, pag-ibig at buhay. Hindi ho siya maghuhukom. O, kung maghukom siya, ano yung salitang pag-ibig?
Parang wala na.
Kung mamamatay siya ng tao, ano yung salitang buhay? O, kung kadiliman ang kailangan, ano yung salitang liwanag? Kasi ang Diyos ay liwanag, pag-ibig at buhay. Yan ang anuhan dito, mga kapatid. Yan ang usapan dito, mga kapatid. Hindi ho, kahit po tayo, kaya nasabi ng kapatid kanina, kung tungkol sa politiko, out kami dyan. Kung tungkol sa komersyo, out kami dyan.
Komersyo.
Mga kapatid. Marami kaming katanungan sa inyo. O, mga tanong ninyo, eh, sandaling lang anuhin, sagutin. Pero pag kami ang nagtanong, aywan ko kung masasagot niyo. O, kagaya ng mga kapatid, tanong nila sa Promised Land, sino ni Ama Martiniano?
Natalimpo. Natalimpungaw daan.
O, apay nga awagan nyo ti Ama?
Tanong.
Pagdayaw lang.
O, pagdayaw lang kanyana, paggalang lang.
Tawag lang.
Paggalang lang. Ken ni Ama, makiam-ama ka nga di mo ammo. Kasi may ken ni Ama Adan, ma-question mo ni Ama Adan. Di sao nga Adan. Siasino ni Ama Adan? Isuna iti personal iti Diyos. Isuna iti naganuan?
Ari ti sangalubongan.
Haan, isuna iti
Templo, ehemplo, demonstra.
Personal.
Ehemplo, templo, mustra iti Diyos. Kabsat. O, nagbalin lang kasi, mustra lang isuna ti Diyos. Ehemplo lang isuna ti Diyos.
Ehemplo.
Haan, kakabsat.
Templo, ehemplo.
Ket isuna daydiay Diyos nga mannakabalin, nagbalin nga tao. Ket diay isuna iti naggapuanan daytoy nga biag. Kakabsat. Isu nga uray aniaman ti papanan tayo, am-ammona tayo. So, di kuna ni Ama, adda ka pay lang di sinapupunan, sikog ka pay laeng, am-ammona kan.
Iinaw da pay lang.
Iinaw da ka pay laeng, am-ammona kan. Wen ata isuna di biag. Kakabsat. Ngem kakabsat, datoy baga, adu ti agrigrigat. No mabuya lang laeng iti bigat ti Sabado, diay kapwa ko, mahal ko. Ubing pay lang, mano la tawen na, tawen ti 6 pay lang, adda sakitnan ti liver. Ania dayta nga klase ti basol? So, di kunada, basol ti nagannak. Ania ti basol mo di anak mo? Binaybay-am, apay nagkasakit ti kasdiay? Oh. Naggapuan ti basol?
Aramid.
Gapu ti aramid. Kakabsat. Naggapuan ti sakit? Naggapu ti basol. Ania ti supapak ti basol?
Patay.
Patay. Kabsat. So, uray-uray ibagayo nga hangaan tayo. Agrigrigat tayo, kakabsat.
Ang mamatay dahil sa'yo, kunana.
Oh, agrigrigat tayo. Gapu ta saan tayo nabigbigan daydiay Dios nga naggapuanan tayo.
<laughs> Gapu ta indarum tayo ti kinapudno, kana.
Gapu ta haan tayo nabigbigan daydiay Dios nga naggapuanan tayo, pagkatapos na idarum pay ti kinapudno.
No, so nga agrigrigat.
Oh, so nga agrigrigat tayo nga tao. Kabsat. So nga dakkel ti yamanmi ti daytoy nga sursuro, kabsat. Ta malawlawagan ti kapanunotan nga nabayagen nga nakaturog.
Nayaw-awan.
Nga nayaw-awan. Ta gapu ti pammati
ti nariingan.
Nga nariingan, matay ka umuna, bago magun-od ti biag agnanayon. Saka awan ti tao nga agdian diay langit, kakabsat. Ta ti langit, adda kadatayo isu daytoy nga biag. O, di pambansang awit. Perlas ng silanganan, kunana, nga isu dita nga Laoag.
Buhay ay langit sa piling mo.
Buhay ay langit sa piling mo. Oh, ang mamatay nang dahil sa iyo. Wen, ta sika met laeng ti akin-aramid nga pagkakuan ti daytoy nga bagi. Kakabsat. So, garud nga, pudno ti ibaga ni Ama nga awan ammo tayo, kakabsat, maiparbeng iti Dios, awan ti pannakaammo tayo iti Dios. Kakabsat, ta ti ammo tayo nga Dios, ket isu daydiay nailansa idiay krus. Didiay, kakabsat, ket talino ti tao, inaramid ti matatalino nga tao, so, garud didiay innegosyo da iti sao nga Dios. Oh. Bagik, sao, Naganko, innegosyo da.
Sao, sao. Pagaapaan niya.
Pagaapaan da. Kakabsat, gapu garud ta haantay naawatan daydiay sao nga Dios, kakabsat. Isu dayta ti napasamak, kakabsat. Isu nga adda dayta nga rigat, kakabsat. Ket no umay daytoy, ta naisurat met ita libroyo nga umay daytoy lima nga rigat, ay isu met ti naisurat ita libroyo, kakabsat. Ta isu met ti pagayatanyo, kakabsat. Ngem dakami haan, ta ti Dios haan nga mangukom. Datoy bay lawlawagmi nga Dios, haan nga mangukom, dakayo lang ti kayatna nga maukom. Kakabsat. Ket no umay dayta nga ukom,
Aganusda.
Aganuskayo, a. Kakabsat. Oh. Siguro ti kuna ni Ama, iti agtalinaed, nagasat iti agtalinaed ti pammati, ti oras ken tiempo ti idadatengna, kakabsat. So, kayat saritaen, daytoy nga sursuro, adda ti namnamaenmi nga dumteng. Kakabsat. So, dayta iti ayatna daytoy nga sursuro, kakabsat. Pangkagsimba, diay lang padi ti masurot.
Di kunana, oh, diay kanta nga, uray ania ti mapaspasamak.
Kada oras, masukatan. Sabali, padi met laeng. Oh. Nasayaat koma no ni gobernador koma ti sumublat nga agsao, mangmisa. Ngem haan met, di met la padi ti masurot. Kabsat, ngem iti daytoy nga sursuro, denggem, amirisem, mamatika, agtungpalka. Daytoy iti kayat daytoy nga sursuro, kakabsat. Ket agkansionakon.
Ba? Ay.